Sa pumapagpalang umaga sa ating lahat mga kapatid, ngayon po ay araw ng Miyerkules, September 13. Sa umagang ito, hayaan niyong hatid ko sa inyo ang ating short devotion na matatagpuan sa Santiago chapter 1 verses 19 to 20. Ito po ang salita ng Diyos. Tandaan niyo ito, mga minamahal kong kapatid. Dapat maging handa kayo sa pakikinig. Dahan-dahan sa pananalita at huwag agad magagalit, sapagkat ang galit ay hindi nakakatulong sa tao para maging matuwid sa paningin ng Diyos. Maiiwasan ba natin mga Kristiyano ang hindi magalit sa ating mga makukulit at malilikot na anak? Maiiwasan ba natin hindi magalit maging sa ating sarili, sa pagiging makasarili at pagnanasa ng mga bagay na makamundo? Hindi naman kaya sa ating mga kapitbahay o kaibigan na madalas tayong gawan ng kwento at siraan sa iba. Kapatid, hindi madaling iwasan ang pagkagalit. Tignan na lang natin ang nangyari kay Moses sa Exodus chapter 32 verse 19 na ang sinasabi, nang malapit na si Moses sa kampo, nakita niya ang Diyos-Diyosang baka at ang pagsasayaw ng mga tao. Kaya nagalit siya ng matindi. Inahagis niya sa paanan ng bundok ang malalapad na bato na dala niya at nabiyak ang mga ito. Sa kabila nito, nagpaalala sa atin ang Biblia na maging mahinahon tayo sa pagkakagalit, sapagkat ito ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos. Maaring hindi natin ito maiwasang habang tayo'y nabubuhay pa sa laman. Ngunit sa tulong ng Banal na Espiritu Santo, magagawa nating maghinay-hinay lamang. Ating ipanalangin at hingiin sa Diyos na makaiwas tayo sa pagkakagalit o anumang sitwasyon na katulad nito. Ating hingiin sa Panginoon na magkaroon tayo ng kalmanteng pananaw sa gitna na nag-uumapaw at nag-aapoy na galit sa ating damdamin. At sana, kapatid, sa pagkakataong kailangan na magalit, nawa ay hindi tayo magkasala. Alalahanin natin, magagawa natin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa atin. Kapatid, sa umagang ito, hayaan mong ipanalangin kita.
Panginoon naming Diyos, dakila at banal, maraming salamat sa umagang ito, Panginoon. Panginoon, minsan may pagkakataon na kami po ay nagagalit, kami po ay nakakapagsalita ng hindi maganda sa aming mga kapatid. Tulungan mo po kami, Panginoon. Panghawakan mo ang aming mga emosyon, partikular sa mga ganitong sitwasyon na kung saan ay natetest ang aming patience, Panginoon, ang aming temper, O Lord. Tulungan mo kami na hayaan ng iyong banal na Espiritu ay paalalahanan kami. Maraming salamat, Panginoon. Amen and Amen. Kapatid, salamat sa iyong pakikinig at panonood sa araw na ito. Naway gabayan ka ng Panginoon Diyos at patuloy kang bigkisin ng kanyang pagmamahal. God bless po.